Ito at kagagaling ko na nga rin po pala sa aking pagtitinda sa mga oras na yan mga sis. Bali sumaglit na nga rin po pala ako umuwi dito sa may aming bahay para makapagluto na nga rin. Bali mag-alauna na nga rin po pala ng hapon sa mga oras na yan mga sis, tapos hindi pa lang kami nakakain ng aming tanghalian. Di ko na nga rin kasi maiwan yung aking paninda mga sis, gawa na wala na nga rin po pala ako dito mapag-iwanan. Ano magising na nga rin po pala ito si Liam mga sis, ay pinabantay ko na nga rin po pala muna yung aking pinsan na bata para kahit papano ay makapagluto na nga rin po pala ako. Anong umuwi na nga rin po pala ako mga sis, ito at kinuha ko na nga rin po pala yung iniwan ko sa ref ni nanay na isda. Bali nabili ko na nga rin po pala ito sa mga naglalako dito na nakamotor. Di ko na nga rin po pala ito muna nalinisan mga sis, gawa na may ice pa at kailangan ko na nga rin po pala siya ito bago linisan ay ibabad na nga rin po pala sa tubig. Sobrang hirap na nga rin po pala talaga mga sis kapag wala kang kasama sa bahay dahil kailangan mo pala lahat ay ikaw na nga rin po pala yung kikilos. So kapag hindi naman po pala busy si Papa Glenn mga sis, ay siya na nga rin po pala yung madalas na nagkikilos dito sa aming bahay dahil nakikita nga niya mga sis na ako'y busy rin. Ayoko sana nahawakan ni Liam itong isda na ito mga sis dahil sa totoo lang sobrang lansa nito at problema ko naman ito gawa na kailangan ko naman siya linisan ulit. Kita nyo nga rin po pala ito mga sis, habang hinahawak-hawakan niya itong isda ay pinupunas-punas na nga rin po pala niya sa kanyang dibdib. Habang ako'y naghugas ng aming kaldero dun sa kabila mga sis ay bising-busy na nga rin po pala siya sa paghawak nitong isda. Wala na nga rin po pala ako dito magawa mga sis, kundi hayaan ko na nga rin po pala siya at hugasan na lang. At hanggang dito na nga rin po pala muna mga sis at maraming salamat sa panunood.